Araw sa Aries na may ascendant sa Pisces. Isang likas na talento para sa sining. Ang iyong nangingibabaw na kalikasan ay nakakalat na nakakalito sa iba. Bilang isang introvert, mahirap makita kung ano ang iyong mga motibasyon kapag ikaw ay galit o hindi masaya. Ang mga layunin ay nakamit sa pamamagitan ng hindi direktang paraan. Ang iyong mga instinct sa pananalapi ay tumpak.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman pag-ibig ay darating agad.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng patnubay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498-878-877 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.